Hello mga friendship. Kain tayo. Ulam namin for today, pampano, pinirito mga friendship. Ayan, piniritong pampano. Gagawin ko mamaya nito, isarsyado ko. Kain tayo mga friendship. Ito pinirito lang muna, hindi ko na inano sinabawan. Parati naman kami may sabaw mga friendship. Hello, hello mga friendship. Kain tayo. Mga friendship, kakain tayo. Yan ang ulam namin for today. Piniritong pampano. Pampano. Hiniwa-hiwa na lang namin mga friendship. Oh, oh yan. Ang ganda ng pagkaprito mga friendship, malutong-lutong. Yung talagang pag kinain mo, maanuhan mo yung lutong niya mga friendship. Bye mga friendship. See you next video. Salamat sa panood sa video ko. Bye!